Panoorin nyo guys, oh. Yung ginawa nitong rider. Ayan, habang tumatakbo siya rito sa ano, sa Shaw Boulevard, bigla siya muntik na malaglag siya, no? Ayan, oh. Ang lalim niya, walang takip. Ewan ko kung sino may kagagawa nito. Baka ninakaw yung nakatakip dito. Kaya ang ginawa niya, tiningnan niya. Ayan, tapos humanap siya ng pwedeng ano rito, iharang dito para hindi maka-aksidente. Ayun, nakakita nga siya yung orange na barrier. Kinuha niya rin sa may bandang dulo. Ayan, pinagtitinginan nga siya ng mga tao. Kala kung anong gagawin niya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayun. Hinatak niya pala yung ano, yung orange na barrier. Tapos ihaharang niya rito sa butas na imburnal para walang makadaan dito. At siguro para hindi maka-aksidente. Ayan, medyo nilayo niya pa ng konti yung motor niya para ano, para hindi makaabala ron sa mga dumadaang sasakyan. At ayusin niya kung paano niya ihaharang yung orange barrier, yan. Pero kung yan, eh, kung ganyan ang harang niya, yan, siguro pwede na yan. Pwede na siguro ganyan. Okay na yan. Pero parang hindi pa siya satisfied, eh, oh. Kasi parang makakalusot ata ron sa ano, baka bigla may mag-counter ko. Kaya binalikan niya uli yung ano, yung orange, inayos niya, sinipat-sipat niya kung paano iayos na hindi makakasagabal at hindi makaka-aksidente. So ayan na nga, oh. Ayan, inayos niya na. Siguro hindi na makakano. Good, good work. Mabuhay ka. Ingat sa ating mga